Mala-storm surge ang naging pagsalubong ng mga SB19 fans o 18 maging ng mga freezers at mga sumbong ng hotdog, mga hotdogs lang pala, sa bagong Alon album ni SB19 leader Pablo or John Paulo Nase na nilunsad kaninang hating gabi. Trending sa Twitter ang katagang AlonNiOlbap na ang salitang Olbap ay pagbabaligtad na malambing ng mga 18 sa pangalan ni Pablo. Kanya-kanya ng pili ang mga fans kung alin sa walong laman na kanta ng Alon ang kanilang pinaka-favorite. May isa pang ang Twitter user na ating namatyagan na ang kanyang top 3 favorites ay ang Kumunoy, The Boy Who Cried Wolf at Drowning in the Water. Hanggang sa mga oras na ito ay wala pa rin humpay ang pagdagsa at daluyong ng mga tweets na may kinalaman sa bagong album na isang parte pa lamang ng double release na binalak ni Pablo ngayong buwan ng Setyembre. Dahil ang follow-up niyan na may pangalang Laon ay nakaschedule naman sa susunod na Biyernes, Setyembre 20 ng alas 12 ng hating gabi. Bukod sa pagiging CEO ng 1Z Entertainment na self-managing firm ng SB19, ang 30 anyos na si Pablo na tubong Imus Cavite ay pinupuri din ng iba't ibang musical observers at mga fans alike dahil ng kanyang matalino, matinik at walang humpay na musical genius. Bilang producer at kompositor ng napakaraming mega hits na ginawa na ng pangkat sa nakalipas na halos 6 na taon ng kanilang presensya sa musical industry at bilang pioneers ng P-pop. Ang iba pang mga kanta na po pwedeng enjoyin ng mga gustong makinig sa Alon album ni Pablo ay ang kanyang 2022 debut hit na La Luna, gayon din ang iba pang mga unreleased items na siyang isinali sa naturang album na Presyon, Wala, Breathe, at ang Kelan na pang number 6 sa track listing na pinagsamahan naman ng magkapatid na Nase, si Pablo at si Joshua na mayroon namang alias na Josue. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.